Ito yung ating D I Y pond filter. Ito yung first chamber. Ito naman yung second mechanical chamber. Mga filter media natin na filter brush ang ginamit nating mechanical. Yan yung ating U V light. Inlet ng tubig papunta sa bio chamber. Ito naman yung ating bio chamber. At nandito na rin yung pump. Ito na po yung ating filtration system. What's up guys? Good day po sa inyo lahat at sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video mga kahabi, natapos na po natin gawin yung ating D I Y pond filter gamit yung sirang refrigerator or yung ginamit po natin dito yung ating ref tub. Complete na po yung kanyang setup, nalagyan na po natin ng mga filter media at paandar na po natin yung system. Ngayon tignan po natin mga kahabi, tara. Ito na po siya mga kahabi. Ito po yung first chamber natin. Natapos ko po ito kagabi. At ayan, sobrang dami na ng mga na-stock. <laughs> Tapos, papasok po dito yung tubig. At saka dun, papunta naman dito sa second chamber natin. Radial din po yung ginawa natin dito. Ayan. Tapos dito, makikita nyo, wala nang disturbance sa tubig. Kaya nag-set up talaga sa ilalim yung mga dumi. Ayan. Tapos dito. Tapos dito natin nilagay yung U V light. Ayan. Ito po yung drain. Tapos papasok dito yung tubig papunta dito sa ating bio chamber. May mga pumice, lava rock, yung mga ceramic rings. Tapos naglagay na po tayo ng konting aeration. Ito naman yung kanyang drain pipe at saka yung pump nandito. Ayan po yung complete na setup natin dito. Crystal clear yung tubig natin. Skimmer natin guys, medyo mabula pa. Bago pala kasi yung tubig. Kung paano ko ito ginawa, panoorin natin sa video na to. Ito na po yung frame or yung patungan ng ref tub, mga haligi niya dito. Ayan pa. Pwede na po siyang patungan. Ayan po guys, nalagyan na po natin ng butas. Lilinisin na po natin ngayon itong filter chamber para mailagay na po natin dito yung mga filter media at may set up na po natin itong chamber po natin na to.
Ayan, at tatapos na po natin linisin itong mga chamber, pero inabutan po tayo ng ulan. Pero kahit umuulan, i-continue ko pa rin yung pag-set up natin dito. Ayan po guys, uminit naman po dito sa amin. At ito, na-set up na po natin yung mga mechanical. Ang gamit po natin dito is yung filter brush. Ayan. Tapos dito yung mga bio, di pa natin nalalagay. Ito, naglagay po tayo nito. Ayan, D I Y lang po natin. Parang plastic po siya. Nilagay po natin dito. Ayan. Tapos, di po siya nakasagad dun sa ilalim. Para radial flow din po yung gagawin natin dito. Tanggalin ko po muna. Ayan, di po siya nakasagad. So, yan po yung setup natin. Tingnan na po natin kung kulang pa itong filter brush para dagdagan na lang po natin to. Yan po yung skimmer. Ito po yung bottom drain. Aangat po yung tubig. Papasok po dyan. At saka dito. Ayan, papasok dito sa chamber na to. At ito yung mechanical natin. Tapos lagay ko na po muna yung mga bio dito. Ito, yung mga pumice at lava rock. Meron din tayong mga ceramic rings. Ayan, ito yung pump natin. So sa mga nagtatanong kung ano yung pump natin ulit, itong gamit natin dito ay Aquaspade E six thousand. Ayan po siya. So meron tayong talaba dito. At dito natin ilalagay yung U V light. Pupunta po muna tayong hardware dahil bibili po tayo ng elbow. Nakalimutan ko Sunday nga pala ngayon, sarado yung mga hardware. <laughs> Mabuti na lang at nakahanap pa tayo ng mga extra elbow dito. Ayan guys, na-install na po natin lahat ng mga elbow at na kailangan i-install. Lagay na lang po natin dyan yung ating talaba na sobra. Tapos itong U V light, isa-set up po natin yan dito. Ito naman dalawang butas dito sa ref tab po natin. Ah, ginawa na lang po nating outlet din po ng tubig. Same po dito. Kasi wala po tayo mabilhan ng cup, sarado po kasi. Pero mas okay naman po itong ganito. Ito yung bio natin. Ayan po yung pump. Ito yung mga filter media. Ito yung mga filter brush natin dito. So ngayon, gagawin na po natin yung pinakamahirap na part, <laughs> yung pagpuno ng tubig dito. Kasi guys, yung gamit po natin dito ay deep well. Di po tayo gumagamit dito ng tubig sa gripo kasi yung pinaka source po natin ng tubig dito na walang tigil is yung poso lang. Yung sa gripo po kasi dito, scheduling po, kaya di po tayo makagamit din nun. At mas okay naman po itong poso dahil di na po natin kailangan maglagay ng anti-chlorine. Basta check nyo po muna yung tubig na safe po sa mga alaga po natin. Medyo marami-rami po itong tubig na hahakutin po natin ngayon. <laughs> At ito po yung mga alaga natin dito. Yan. Wala pa pong kain yan.
Kasi sinigurado po natin na condition po sila. Pag kasi pinakain po natin yan, mas madali po kasing mas stress po yung mga isda pag busog po sila, pag nagda-digest. Kung may gagawin po kayo sa pond or yung filtration nyo or any sa pond natin, mas maganda na di po natin sila pakainin ng mga ilang araw or ilang oras. Depende po sa gagawin nyo sa pond. Ngayon, isi-set up na po natin to para mapandara po natin yung kanilang filtration para mapakain na rin po natin to. Kasi gutom na gutom na itong mga alaga natin dito. Ayan po guys, unti-unti na pumapasok yung <laughs> tubig dito sa chamber natin. Ayan. <laughs> Kakahingal. Konti na lang at mapupuno na natin yung pond. Ayan. Ito yung sa pond natin. Ayan. Konti na lang at mapupuno na natin to. So, continue ko na po muna yung pagpuno ng tubig dito. Eto mga kahabi, napuno na po natin yung pond at saka itong filter. Ayan. At ngayon, i-on ko na po muna itong pump. Ito yung ating D I Y pond filter. Ito yung first chamber. Ito naman yung second mechanical chamber. Mga filter media natin na filter brush. Ang ginamit nating mechanical. Yan yung ating U V light. Inlet ng tubig papunta sa bio chamber. At ito naman yung ating bio chamber. At nandito na rin yung pump. Ito na po yung ating filtration system. So yun po guys, maraming salamat po sa panonood. At kung nagustuhan niyo po itong video na to, please like, share, subscribe kung di ka pa nakasubscribe para updated ka sa mga bagong videos na i-upload po natin. At mag-comment rin po kayo dyan kung ano yung tingin niyo sa video na to. Maraming salamat po sa panonood mga kahabi dahil po dyan nakakatulong po kayo sa paggawa ko ng mga video. So that's it, thank you and see you ulit sa susunod na video. Peace out! Akala ko may leak yung pan natin kasi bumaba po yung tubig dito sa filter. Ayan. Kaya nagdagdag po tayo ng tubig kanina. Pero nakita po natin dun sa dulo ay tumutulo po dun na tubig dito sa gilid niya. Kaya yun, finix po muna natin at saka dinagdagan po natin yung tubig. Sana naman walang leak tong pan natin. Ito ang filtration natin, so far okay naman po siya. Pero yun, di pa natin nagagawa ng takip. At pag wala talagang leak itong pan natin, ayusin ko na po to. Itong fins niya, papalitan po natin ito ng P V C. Gutom na gutom na yung mga alaga natin guys. Ngayon pupunta pa ako sa pet shop para makabili ng pagkain nila. Ito naman mga gapi natin dito, i-out na po natin to. May nanghingi po kasi sa atin ng mga gapi, tapos eh, bigyan na po natin to lahat. Ayan. Meron pa dito sa aquarium natin. Magagapi na lang po tayo ulit pag nakagawa na po tayo ng lalagyan po talaga nila.
Tapos ito naman po yung pagong natin dito. Gagawan pa po natin to ng kanyang pond. Yan po siya. Tatlo lang po yung paa niya. Putol po kasi yung isa. Ito naman yung mga driftwood natin dito. Halo-halo na po sila dito. Baka makapag-set up tayo ng tank. Etong pond naman po natin dito, mukhang may butas po siya. Kasi napakababa na ng tubig. Napakabilis ng pagbaba ng tubig niya dito. Dito po nakalagay yung mga halo-halo na po sila dito. Mga shobun, goldfish, at may mga koi, albino na hammerhead, at saka meron ding black. At yan, kung may butas talaga to, siguro uh, dadagdagan ko na lang po muna ng tubig. Pag bumaba pa ulit, papalitan na lang po natin yung trapal. Gutom na rin po itong mga alaga natin dito dahil wala pa rin itong kain. So ayan na po muna yung update natin dito. Medyo makalat pa rin po yung area natin. Marami pa tayong lilinisin.